Magandang araw mga kababayan. Ngayon, bibigyan natin ng pansin ang 10 bahagi ng kasaysayan ni Ferdinand Marcos Sr., mula sa kanyang kasikatan, pinakamalalaking tagumpay, at mahalagang kontribusyon sa gobyerno ng Pilipinas. Tara na at balikan natin ang kanyang makulay at kontrobersyal na pamumuno. Ang pag-angat sa politika. Si Marcos ay unang nakilala bilang magaling na abogado at sundalo sa panahon ng World War II. Ang kanyang imahe bilang war hero ay naging daan upang makapasok siya sa Kongreso noong 1949. Ang pagiging Pangulo. Noong 1965, nahalal siya bilang ika-6 na Pangulo ng Pilipinas. Kilala siya bilang mahusay magsalita, matalas mag-isip, at may malinaw na plano para sa bansa. Mga proyekto sa infrastruktura. Isa sa kanyang pinakakilalang kontribusyon ay ang malawakang infrastruktura. Tulay, kalsada, ospital, at paaralan tulad ng Cultural Center of the Philippines at San Juanico Bridge. Bagong Lipunan Program. Ipinakilala niya ang Bagong Lipunan Movement noong Martial Law, na layong magdisiplina sa mamamayan at pasiglahin ang ekonomiya. Pag-unlad ng agrikultura. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, inilunsad ang Masagana 99 na program upang pataasin ang ani ng palay at gawing self-sufficient ang Pilipinas sa bigas. Edukasyon at pananaliksik. Nagpatayo siya ng mga state universities at research centers gaya ng Philippine Heart Center at Lung Center of the Philippines. Malawakang programang pangkalusugan. Pinondohan niya ang mga espesyal na ospital na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin ng milyon-milyong Pilipino. Foreign Relations at Diplomacy. Nakilala siya sa pandaigdigang entablado bilang leader na marunong makipag-ugnayan sa malalaking bansa, gaya ng US at China, na nagbukas ng kalakalan at oportunidad. Ang panahon ng kasikatan. Noong unang bahagi ng kanyang pamumuno, mataas ang suporta sa kanya dahil sa mabilis na pag-unlad at kaayusan sa ilang sektor ng lipunan. Pamana at kontrobersya. Kahit may mga mabibigat na isyo sa huling bahagi ng kanyang pamumuno, hindi maikakaila ang mga proyektong naiwan na naging bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Si Ferdinand Marcos Sr. ay isang leader na may dakilang ambisyon para sa bansa, na may magkahalong papuri at batikos mula sa kasaysayan. Ang kanyang pamumuno ay nagsilbing aral at inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon. Kung gusto niyo ang mas marami pang ganitong content, mag-subscribe na at i-hit ang notification bell. Maraming salamat.